Isintadahan yan mamaya, oh. Hmm. Trabaho. Ito ang tatrabahuhin ko mamaya. Hmm. Septic tank. Hmm. Septic tank. <clears throat> one sixty ang lalim. one fifty ang, ano yun? one fifty ang lapad ba niyan? Sukatin natin. Sukatin natin. Yan ang lapad. Oh, one sixty nga. one sixty ang lapad. Oh. one sixty ang lapad. Bagong-bago ng metro. <laughs> Bagong-bago ng metro. Tapos ang haba, oh, three hundred. three hundred ang haba. Ang lalim, one sixty. Ba? Ayos yan. Malalim-lalim yan. Marami-rami din hollow blocks ang ilalagay dyan. Ano? Hmm. Daming tubig. Swimming pool. Daming tubig, swimming pool. Hmm. Mamaya, ayusin natin yan. Mamaya ulit.